Sa pinakamalakas pong kumuha ng views ano, sa Facebook page na ka-upload pa lang ni Kalingap Rab sa YouTube, isang oras pa lang ang makalipas, nire-upload na siya sa Facebook page.
Fake account. Someone is using name of Kalingap Rab.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayong araw mga Kalingap, ang bibigyan po natin ng reaction video ay vlog po at video po ng isa nating Kalingap partner na nakakatulong po ng Team Kalingap nila Kuya Val, nila Kalingap Rab sa kanilang mga ibang lakad mga Kalingap. Ito po mga Kalingap ay vlog po ni Sir Olives TV. Ayan mga Kalingap, suportahan po natin, bisitahin po natin ang kanyang YouTube channel at huwag po natin kalimutang mag-subscribe at follow din po sa kanya mga Kalingap. So si Sir Olives TV po mga Kalingap, para sa kaalaman ng lahat, ay isang alagad po ng batas mga Kalingap, isang pulis, isang magiting at matapat mga Kalingap na alagad po ng batas, Sir Olives TV. At yun nga po mga Kalingap, dahil ilang buwan na po natin sinusubaybayan mga Kalingap ang mga fake account, mga magnanakaw ng video ng Team Kalingap na nagre-re-upload ng kanilang mga video na agad-agad mga Kalingap nang walang pagpapalipas ng oras, talagang instant mga Kalingap. Once ma-upload po ni Kalingap Rab, ni Kuya Val at ng ibang pang mga kasamahan po natin sa Team Kalingap ay instant po nire-re-upload po nila mga Kalingap. At minsan po mga Kalingap ay mas matataas pa po at mas malalaki pa po yung mga views po nila mga Kalingap at mga follower po nila ng mga peking page nito mga Kalingap at nagagamit rin po sa mga panloloko at pang-scam ng ilang mga supporters. So ngayon mga Kalingap, papanoorin po natin, bibigyan natin ng reaction video yung vlog po ni Sir Olives TV kung saan po dito po binanggit po niya na tukoy na po nila mga Kalingap yung admin o yung nagmamay-ari mga Kalingap ng mga fake account na ito at sasampahan na nga po mga Kalingap ng demanda. So tara, panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Dito na po si Kalingap Rab, kausap po natin regarding dito sa mga fake account na kumakalat po sa Facebook page. Ano po? Ayan, gagawan po natin ito ng aksyon para po matigil na yung pagnanakaw ng kanyang video. Yung ano, napaka ano, isa sa pinakamalakas pong kumuha ng views ano, sa Facebook page na ka-upload pa lang ni Kalingap Rab sa YouTube, isang oras pa lang ang makalipas, nire-upload na siya sa Facebook page. Ano po, kaya Ayan, gagawan po namin ng action and
Ano pong ano niyan? Alamin kung sino yung may-ari niyan. Sino yung nasa likod niyang page na yan.
bali yung may-ari o yung nasa likod. Bali po yung nasa likod po nito, matatrace na po namin kasi nag-request na po kami sa Meta nung kasi meron niyang sa Meta yung ano eh.
Ah, oo. Help center, parang ganun.
Oo. Oo. Yun na po, makukuha na natin yung identity kung sino pang nasa likod nitong page na ito. Ano po?
Siguro yung iba, saka na lang, unahin natin to.
Oo.
Madami pa yan ay.
Bali po, marami pa po ito, ano, marami pa.
Oo.
Ito lang po yung munang priority namin. Pero yung iba pa, na kumukuha po ng mga video na walang paalam and kinukuha sa YouTube, isang oras pa lang, ina-upload na kaagad sa Facebook page. Ayan, susunod na po kayo. Ano, meron po tayo dito mga ano.
Kasi ito pa oh.
Ayan.
Ito isa ito.
<clears throat>
Ito, malaki din yan.
Ito po, ito po, ito po. Isa pa rin po ito. Lahat po ng video ng Kalingap, lalo ni Kuya Val and ni Kalingap Rab. Isa din po ito sa kumukuha kaagad ng video and ina-upload niya kaagad sa Facebook page. Ano po?
Grabe din yan. Nakita ko yan.
Ayan. Gagawin po natin ito kasi yung mga sponsors na ano, kuminsan nagpapadala dito, ano po, nakukuha nila yung ano, kumbaga nakakapagpadala sila bro ng sponsors.
May scam.
So nai-scam yung mga ano, mga sponsors. Ano po, para at least maiwasan po natin yung ma-scam yung mga ibang mga kapatid natin na mga OFW na mga nagpapaabot ng tulong. Kawawa naman po yung si Kalingap Rab kasi sila po yung humihirap para matulungan yung tao, tapos ito naman yung nakikinabang. Ano po? Camarines Norte Provincial Anti-Cybercrime Unit. Ayan.
Pasok ito sa ano, identity theft.
Identity theft po.
Oo, yes po. Kasi kung hindi naman ito ang original account at hindi naman ito si Kalingap Rab, yung dummy account ito or fake account pala, fake account, someone is using name of Kalingap Rab, pwede po siya kasuhan ng ano, file natin ng identity theft.
Opo. Fake account, ma'am. Fake account po. Opo. Yes po. Identity theft.
Yes po, mabigat na kaso po iyon.
Mga kalingap, ano, bibisitahin po natin, titingnan po natin ngayon kung ano po ang activity o ginagawa pa rin ng peking page po na ito ni Kalingap Rab na patuloy pa rin po sa pagnanakaw ng mga video at pagre-re-upload po ng walang pahintulot at agad-agad po pagkatapos po mag-upload ni Kalingap Rab. So tingnan po natin mga kalingap kung patuloy pa rin po ang kanyang pagre-re-upload. So tingnan po natin mga kalingap, ito po yung peking account ni Kalingap Rab. So sa mga follower po ng page po na ito, mag-ingat po tayo dito dahil ito po ay peking account mga kalingap. May pangalan po siyang Kalingap Rab Love Fans. Ayan po mga kalingap, at ito po yung kanyang cover photo at ito po yung kanyang profile picture mga kalingap. So ito rin po yung nakita natin kanina na pinapakita po ni Sir Olives TV kay Kalingap Rab at dinala rin po sa cybercrime mga kalingap, ano, para po sampahan na rin po ng demanda o ng kaso mga kalingap. So ayan po mga kalingap, nakita naman po natin kung gaano karami yung kanyang naloloko. Ayan, meron pong follower itong page na ito na 281,000 Mga kalingap at meron 36K likes. So ganyan po karami yung mga hindi pa po aware na ito po ay peking page. Kaya kung kayo po mga kalingap ay isa sa mga naka-follow po dito sa peking page na ito, ay mas mabuti po na i-block nyo na po ito o kaya po i-report po ninyo mga kalingap. Ano, huwag nyo na po itong i-follow. So ito po yung kanyang mga re-upload sa mga nagdaang araw. So ayan po, nakita po natin, upload po ni Kalingap Rab. So pinopost po niya, sineshare po niya dito para magmukha po siyang legit page po. Ayan po, nakita po natin mga kalingap, ano, nagre-upload po siya. Bago upload po ito ni Kalingap Rab kanina mga kalingap, ano. So may 4 hours ago, ibig sabihin pag upload kanina ni Kalingap Rab ay nire-upload na po agad dito mga kalingap sa page pong ito, sa peking page pong ito. So nakita naman po natin kung gaano karami. At may mga nag-share, merong mga nagko-comment, may mga nagla-likes, nagre-react. So ibig sabihin patuloy pa rin pong naloloko yung ibang mga supporters po ng Team Kalingap ng page pong ito. So ayan po, ano, pinopost po niya dito yung mga post ni Kalingap Rab, yung mga vlog ni Kalingap Rab para magmukha siyang legit. Ayan o, grabe mga kalingap. Ayan. Magmumukha nga naman talagang legit kasi pinopost po niya dyan yung mga lahat ng vlog po ni Kalingap Rab. Kaya grabe, grabe mga kalingap. Dapat po tayo mag-ingat. Kahit po yung mga vlog po ng ilang mga kasama po natin sa K-Boy, sa Team Kalingap, ay pinopost rin po niya dito mga kalingap. Ayan o. Grabe, magtingin pa tayong ibang video. Ito, video po ni Kalingap Dan. Nire-upload din po niya. Ayan. Grabe mga kalingap. Grabe ang ano nito mga kalingap. Ayan, pati yung mga post ng mga reactor. Ayan, ito, vlog po to ni Jack. Ay, grabe mga kalingap. Grabe yung pagnanakaw niya sa lahat po ng membro ng Team Kalingap. Ayan. Yan po yung mga pinopost niya dito. At ito pa po mga kalingap, yung isa pa mga kalingap. Ito naman po yung kay Kuya Val. Ano? So, ganun din po. Parehas din po sila ng mga ginagawa, mga galaw. Ito po yung reaction video natin to kaninang in-upload. At meron na agad siya. Ayan, na-re-upload niya na agad mga kalingap. Grabe sa akin po ito mga kalingap. Grabe. Kahit sa mga reactor, kahit vlog po ng reactor ay hindi niya pinapatawad. Ayan o, ito. Kay Kalingap Rab, in-upload. Ibig sabihin mga kalingap, yung may-ari po nito, itong peking account po ni Kuya Val, na may fans idol, at ito pong isang, itong kay Kalingap Rab dito sa taas, ay isa lang po ang may-ari ito, itong may fans na to. Kasi halos pare-parehas lang po yung mga pinopost at nire-upload po nila mga kalingap. So ayan po, ano, pinag-iingat po natin lahat po. Kahit po kay Kalingap Dudong Roel mga kalingap, may mga peking page din po, ano. So mag-ingat din po tayo sa mga peking page na gumagawa o nang i-scam, nagre-re-upload ng mga vlog po ng lahat ng miyembro ng Team Kalingap. So yun lamang po mga kalingap, at mag-ingat po tayong lahat. Huwag po natin palaging kalimutan na i-check palagi kung legit ba o peke ang mga page na pina-follow po natin. So yun lamang po, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 team. Team Kalingap Dance, Dance.